Or magdadagdag ng spice, 'di ba, dun
Tama.
Kasi kayong dalawa naman nakakaalam nun, eh, correct.
sa intimate relationship, oo. Napakaimportante po 'yan. Kasi, well, siyempre napapangiti daw ako.
Mm.
<laughs> Hindi kasi natutuwa lang ako, kinikilig lang ako pagka naisip ko yung mga intimate ano, kasi ano, yung asawa ko siyempre napaka-vocal nun, eh, na parang halimbawa, yung sasabihin niya sa'yo 'pag maganda ka that day or,
Mm.
Ah, talaga?
halimbawa ang sexy mo pa, mga ganyan, ganyan.
Mm,
So,
Oo.
mm.
ano, appreciate ko yun na verbally, hindi lang ipinaparamdam.
At least sa'yo niya sinasabi, ikaw ang tinitignan, 'di ba?
Oo yes, oo.
Oo. Kahit gabi-gabihin ka pa.
Ay, yun na. <laughs> Hindi, pero siyempre, ay, sarado na yung tindahan.
<laughs>
Diyos ko, hayaan mo na ano lang, sweet-sweetan na lang. Pero 1 hanggang 4 na kiddos na lang, okey na yun. Kota Kinabalu na, di ba?
Hmm,
Ah, talaga?
Diyos ko, ayoko naman nung, ano, 16, nagpapaaral pa ako, nagre-review pa ako ng pandiwa, at saka pang-uri, at saka pang-abay, ano ba yan?
mm. <laughs> Pero nasa-satisfy mo naman siyempre ang asawa mo. Part 'yan ng ano mm.
I believe, yes. Oo, kasi, ano eh, gandang-ganda yung asawa ko sa <laughs> Oh, hindi
Tsaka walang ano sa kanya na nambabae siya, 'di ba? Or meron din dati, nahuli mo ba siya
Oo, walang gano'ng issue?
ay, hindi, never eh.
minsan?
Pero kasi si Christopher, unang-una, hindi siya showbiz. So, hindi rin siya mahilig, paano ba yun? Kasi di ba minsan, yung ibang artista, pwede silang nade-develop sa mga co-stars nila, ganyan.
Hmm, okey, mm.
Si Christopher kasi, hindi mahilig sa gano'n, hindi mahilig sa artista. Yung madali siyang nakaka-detach. Yung kasama niya sa taping, pag uwi, wala na, nakaano na niya, di ba?
Mm.
Hindi na yung magte-textan pa hanggang ano, di ba? Alam ni Christopher, kumbaga, kung hanggang saan. Lagi niya sinasabi yun noon, nung binata at dalaga kami, mahilig yan yung, may palakaibigan niya, may babae, may lalaki. Sa kanya, walang mali siya. Ako lagi nagsasabi na, sa'yo wala. Minsan, di ba, may instinct ka na, may nararamdaman ko, may gusto sa'yo to, di ba?
Sa kanya, tama 'yan, mm.
Siyempre, minsan ayaw niya maniwala. So, ano ba? Hindi, wala yung barkada. Hindi. Sa'yo wala. Sa kanya meron. Sabi ko, so, okay ba sa'yo na, ano, ganito ako, na minsan sabihin niya, ikaw naman, nai-insecure ka.
Mm.
Talagang, oo, nai-insecure ako. Eh kasi, wag mo akong bigyan ng reason para ma-insecure. Kaya simula nun, kaming mag-asawa, lagi niya inisip na, hindi ko nabibigyan ng rason si Gladys, kumbaga, para maka-feel na insecurity.
Para mag
So, kung para sa kanya, kahit sa akin wala, di ba? Para sa kanya, hindi siya komportable.
Umiiwas na lang siya.
Tsaka hindi ako komportable. Alam niya, ramdam ko, hindi ako komportable kasama niya, halimbawa yung particular na tao na yon, iiwasan niya. Kasi, mas mahalaga sa kanya yung mararamdaman ko.
Tama.